Hello. Hello guys. Ito na. Kulong-kulo na po ang munggo. Oh, lambot na siya. Yan. Nalaglag ko na ang ampalayang laman. Ngayon, isusunod ko na ang dahon-dahon tulad nito. Malunggay. Malunggay. Sama-sama na. Talbos. Saka dahon ng ampalaya. Ito, tatlong klase. Malunggay, dahon ng ampalaya, saka talbos. Yan. Sama-sama na sila. Yan. Iyan. Iyan. Yan. Tapos, halo-halo. Halo-halo. Yan. Halo-halo. Yan. Yan. Dahil sobrang sobrang tuyo, ano to? Sobrang tuyo, dagdagan ko ng isang mangkok na tubig. Dahil sobra pa rin, dadagdagan ko pa ng isang mangkok ulit. Para madami-dami tingnan. Yan. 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 Di ba? Ang ganda. Ah. Yan ang tinatawag na munggo. Yan. Pagkulo nito, ihuhuli ko ito ang ihuhuli ko ang dilis. Binabad ko na sa tubig. Oh, pwede na rin ilalaglag ang dilis. Yan. Hindi pa muna pala, hindi pa kumulo eh. Ang mangyari nito, lakasan at takpan. Takpan. Yan. Lakasan at takpan.
Oh.
Huwag na pumasok ha.
Ah.
Diyan ka lang, oh.
Kasi tuyo siya eh. Wala siya masyadong sabaw. Ano. Oh. Para maganda, isang dagdag pa tubig, isang, kasi isang kilo yun eh. Isang tasa pa. Kasi sobrang da, sobrang tiga, sobrang tuyo eh. Ayun. Nga, kulang pa nga yata. Oh, kulang pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Mm. Isa pa. Yan. Ay, ang apaw na. Yan guys. Good na ito. Pangit naman sobrang sabaw eh. So, tama lang to kasi ano na. Yan. Ngayon, takpan. Yan. Pagkulo ulit. Hmm, be. Bango. Hmm, amoy na amoy yung munggo ah. Yan. Para pagkulo, ilaglag ko na ang dilis at timplahin na. Okay, ten four.